Okay mga bes, isi-share ko lang itong aking uh, ginagamit na barena dahil baka mangyari din ito sa inyo. Kasi kapag ginagamit ko kasi ito at uh, ito lumiliko, nawawala. So bilang isang nakakaintindi nga, alam ko na dito yung problema. Pag nababaluktot na gano'n, nawawala. Pag, pagka dumiretso siya, nagkakameron. So ito na, uh, bali ito yung linya niya. Oh. Pinutol ko. Buo. Kung titingnan mo buo eh. O yan oh. Pero kapag ka yung uh, tinester, nawawala-wala siya. Tester ko ha, o yan oh. Ito yung dulo-dulo. Ayan yung tester oh. Ayan, nawala-wala oh. Oh. Pagka idinirekta ko meron. Pagka dito. Kaya minsan may mga ganun. Kaya nga minsan ang ano, sakit sa ulo. O ayan oh. Oh. Ayan, wala nang tuluyan, naputol na yata oh. Wala siya oh, pinagkabit ko na yan oh. Pag inirekta ko siya oh, meron. Pag iginanto ko wala oh. Isinir ko lang kasi baka mangyari din sa inyo na kapag ka ganun ah, kapag ka ganun uh, nawawala-wala dito sa mga ganito. Kasi kalimitan talaga dito naiipit pag ganun-ganun siya. So kung uh, may tester, mas mabuti yung may tester, matitester ka agad. Ang una tinitester ka agad itong wire. Ayan, ipapasok yan dito. Yung isang uh, pwede naman baligtad din yan. Tapos dito titingin sa tester. Ayan, o, oh, eh, hahanapin kung alin dito. O, ito yung linya niya. O, ayan, napalo. O. Ibig sabihin ito buo. Pag dito sa kabila, o, ito yung linya niya, o, buo rin, o. Pumapalo yung tester. So, doon sa mga ganung bagay na na-experience ko, kasi ako din ang gumagawa ng aking mga tools, ng aking mga barena, grinder, basta may problema, kaya ako lagi may, naka, na, may nakahandang uh, tester kasi nga, uh, minsan sa area, kapag ka nagagawa, nangyayari talaga ito. So, dahil lang doon sa, ano nga, nawala-wala. O, isinir ko lang at uh, ikakabit ko na ulit oh, para mapaandar natin. Ayan, ilalagay na natin. Bali, make sure lang na maganda yung pagkalagay. Ayan. Okay, para matesting na rin. O yan, okay na. Dahil lang dito, nawala yung isang linya. Din siyempre, uh, ginagamit, gumaganon-ganon siya, oh. Kaya, kaya ang nangyari yung isang linya, uh, unti-unting uh, nagkaroon ng uh, problema. Okay, gano'n lang. I-share ko lang sa inyo ay uh, kung paano ma-detect kung buo ang isang wire. At uh, ang paggamit naman nitong uh, Multitester, itong tester. Pamuhat lang yan dyan sa X one hanggang X ten. Ayan, oh, may mga X ten, X K. Para ibig sabihin malaman lang kung buo yung uh, linya ng wire. So, gano'n lang mag-continuity, pamuhat dito sa X one hanggang X ten. Sabihin, dinidetect lang kung buo yung isang wire. At uh, dito nga, oh, nagamit ko rito sa aking uh, barena. At ito, okay na nga, oh, ayan, oh. Ganun lang mag-detect kung paano malaman kung uh, buo yung isang wire. Kasi nga, natural na na, na mawala yung isang linya kasi nga gumagano-gano. Kahit sa mabari naman o mag, mag-grinder, nangyayari talaga yan. Okay, ganun lang. Thank you.